Congratulations, Dong.
Hindi ko naman talaga gusto yung nangyari eh.
Umalis ka sa tabi ko.
Umuwi ka, sana naman maintindihan mo yung ginawa.
Sige! Ano ba? Talo-talo na ba? Kung hindi dahil sa... Buhay pa rin ang kapatid ko hanggang ngayon!
Eh di ko naman talaga gusto.
Huwag ka na sumagot! Sumasagot ka pa eh!
Kung mamamatay tayong lahat, mabuti pa maghiwa-hiwalay na tayo.
Eh di wala eh!
Halika nga!
Tama na!
Hindi pa ako handa, Milagros. Ayoko matulad sa mga kababayan natin. Nahirap na nga sa buhay. Anak pa ng anak. Ayokong tumanda na isang magsasaka.
Eh wala namang ibang ikinabubuhay ang mga tao dito, kundi ang magtanim.
Aalis ako dito sa probinsya natin. Luluwas ako ng Maynila. Doon. Doon ako maghahanap ng isang mabuting trabaho na hindi mo na kailangan magbungkal ng lupa mula umaga hanggang sa paglubog ng araw.
Tapos magpapakasal na tayo?
Magpapatayo muna ako na sa magandang bahay.
Kailan tayo magpapakasal?
Siyempre, pagkatapos ko magpatayo ng isang malakit magandang bahay.
Frank, dumarating yung karibal mo, si F P J.
Anong karibal? Tuta niya na yan. Sigurado ka ba, bay?
Gusto mo, pangutanon ako?
Wag. Akong bahala dyan. Pero alalay lang kayo ah. Pag pumalag, uumbagin na natin. Joselito, tawag ka ni Frank.
Ayaw ko mapagsamok diri sa akong tindahan.
Kung ipagbabawal mo ang panliligaw ko kay Milagros, matagal ko nang tinigilan. Dahil syuta ko na siya, Dong.
<laughs> Congratulations, Dong.
O ano, lalaban ka? Ha? Ano naman ito pinagagagawa mo? Please! Wala tayong laban dyan. Sige, habulin mo! Nang makita mo sa akin! Uwi! Uwi, sabi!
Pambihira ka talaga, oh. Yung mga napapanood mo sa pelikula, hindi mo pwedeng gawin sa tunay na buhay. Wala ka nang ginawa kundi gumala, manood ng sine, manligaw, makipag-away. Ibang panahon itinatapon mo, eh, tinutulong mo sa amin sa bukid, di may pakinabang kami sa'yo.
Puro ka kasi porma. Ano, gusto mong gayahin yung idolo mo si F P J? Hindi ka pa pwede doon, ang nipis-nipis ang kaha mo.
Hindi naman ako nag-umpisa ng away eh.
Mangangatwiran ka pa. Tingnan nga. Hmm?
Joselito, bukas ikaw munang gumawa sa bukid, ha? May lalakarin ako sa bayan.
Opo.